Good morning, mga idol. Yan, nagpe-prepare na sila ng ating pagbubuhos sa baba. Nire-ready na nila yung ating mixer. Tapos yan, naglalabas na sila ng semento at nag-iimbak ng tubig para po magdire-diretso na tayo sa ating pagbubuhos dito sa may Paralaya San Agustin Sur project po natin, ang build and sale project po na matatagpuan sa Arayat, Pampanga. So ayan po yung ating bubuhusan ngayong araw ng Sabado. Yan po, mga idol, nagsimula na tayong magbuhos. Sinimulan po natin yan dito sa atin, sa may balcony natin. Idol, bali, ito yung ating pinaka-terrace at balcony dito sa taas. Halos malapit na tayo matapos po. Bali, ang sukat po nito is nasa 93 square meter. At halos umuubos na po siya ng almost sa 100 semento. Bali, gumamit po tayo dito ng 145. Tapos, meron po tayong kapal na 5 inches. So, ayun, dun na po tayo sa pinakadulo niya. Kaya, siguro po mga nasa 10 to 15 semento na lang at matatapos na tayo dito. So, ayun pa, mga idol, hanggang dito na lang yung cover natin dito sa may Paralaya San Agustin Sur Project, ang build and sale project po natin na matatagpuan dito sa may Paralaya, Arayat, Pampanga. So, ayan po halos ang ating location dito. Napakaganda po, lalo na pag nandito ka na sa may second floor, kitang-kita mo po ang napakagandang view dito sa may bundok ng Arayat. So ayan po yung view natin dito sa may bundok ng Arayat. Tapos nakapaligid po tayo ng mga nakatanim na yan po, mga mais. Tapos meron pong resort na katabi sa atin. Ayun po yung Bell Resort. Kaya po dito napakaganda ng place. So ayan, mga idol, maraming maraming salamat po sa solid na suporta. Hanggang sa susunod na video, wag po sana kayo magsasawa. Maraming maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta nyo sa Team Arayat Builders ng Arayat, Pampanga.